Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon magpa-check ng grado ng mata ko dahil nga parang lumalabo na siya. Bibili na nga rin pala tayo ng salamin dahil baka hindi ko na makita yung halaga niya. Hala!
Drink ka muna, ma'am. Tapos, look straight po.
Lagi nga talagang babad yung mata ko sa cellphone kaya naman talagang feeling ko ay lumalabo na siya. Hindi ko nga alam kung lumalabo na ba talaga o OA lang ako. Hala! Hindi nga ako sure kaya naman talagang kailangan ko nang magpa-check sa optical. First time ko nga lang pala itong gagawin dahil nga akala ko talaga ay malinaw yung pagtingin ko sa kanya. Hala, iba yun! <laughs> Tapos ayun, dumating na nga rin pala tong boyfriend kong galing Cavite dahil nga sasamahan niya tayo for today. Ay ba, hindi ko kaya nang wala siya. Chiris! Ang sabi ko nga, samahan niya na ako dahil nga kapag talagang lumabo na tong mata ko, eh baka hindi ko na makita yung halaga niya. Ang akala niya nga pagdating niya raw ay alis na kami, ang kaso nga lang ayan si ate girl nag-aayos pa lang. Kakatapos nga lang kasi ng exam namin kanina at parang hindi ko na makita yung tamang sagot dahil parang malabo na yung mata ko. Pero yung totoo, hindi lang nag-review yan si ate girl.
Ba't ganun?
Lalo nga tumatagal yung pag-ayos ko dahil nga ayan pinapakialaman niya yung mga makeup na ginagamit ko. By the way, yung pupuntahan nga pala naming optical ngayon ay yung malapit sa Quiapo. Marami nga kami nakitang optical sa Quiapo pero yung pinaka nagustuhan nga namin ay yung OQ Optical. Naghanap nga kasi kami ng mura tapos package na. Yung pang estudyanteng presyo lang ganun. Ito nga pala yung outfit ni ate girl for today. O diba hindi halatang mahilig siya sa pink? Ayan, sige, wag na kayong umalis, magharutan na lang kayo dyan. Chiris! Dalawa nga lang pala kami nga alis ngayon pero maya-maya nga isusunod daw sila mama sa Quiapo. Magko-commute nga lang kami para nga raw meron kaming quality time. Hala! Sumakay na nga muna kami sa tricycle papuntang LRT. Ay, dapat pala nakahawak sa binte kapag bumabiyahe. Parang gusto na nga lang talaga kami ibaba ni kuyang nagda-drive. Nakarating na nga kami sa LRT kaya naman ay umakyat na kami. By the way, ang bukas nga pala ng Okyo Optical ay 9 a.m. to 6 p.m.
Ito kami ngayon guys sa Quiapo, ay sa Quiapo. Sa Intramuros.
<laughs> Sumobra nga kami ng isang istasyon at ay napunta nga kami sa Intramuros. Pero nag-jeep nga rin kami papuntang Quiapo kaya naman ay nakarating din naman kami agad dito. Kung bet nyo nga rin palang magpa-check up ng mata or magpagawa ng salamin, nandito nga pala sila sa Carriedo Plaza 2 Santa Cruz, Quiapo, Manila.
Ah, ang ganda naman ng outfit mo. <laughs> Bakit? Saan ka pupunta?
Magpapacheck ako ng mata ko.
Bakit?
Kasi parang lumalabo na kasi di ba lagi ako nagsa-cellphone.
Hindi mo na makikita yung halaga ko niyan.
Kaya nga magpapasalamin ako eh. Para kitang-kita ka.
Bibili rin ako. Bibili rin ako.
<laughs> Oo, sige, para makita mo lang.
<laughs> Nakarating na nga kami at ayan dalawa nga tong stall nila kaya naman marami ka talagang pagpipiliang salamin dito. Bago nga ako magpa-check ng grado ng mata ay nag-ikot-ikot na nga muna kami ng boyfriend ko rito para nga malaman ko kung ano yung bagay sa akin na salamin. Kompleto nga sila ng mga frames ng salamin dito kaya naman talagang bagay na bagay sa kahit na anong edad yung salamin nila.
Hala. Yun. Ay, <laughs> Malaki love again to ah.
Boom, Alden. Ang ganda, shit.
Na. Bagay.
Bagay.
Hala.
Tingin ka dito.
Ay, ako din pala. Ba't parang may kulang sa akin? Wala akong salamin, oh.
Ang ganito.
Apo, ang ganda naman apo niyan. Ang ganda na regalo mo to.
Hindi, maganda to ah.
Joke.
Bagay ito sa'yo.
Ayan, ang gaganda nga ng mga napili naming salamin kaya naman ang saya ring magsukat-sukat dito. Napili ko nga rin dito sa may Okebe dahil nga complete package na siya, may kasamang boyfriend na. Chiris! Libre nga lang pala yung free eye check-up nila kaya naman kung hindi nyo alam yung grado nyo eh pwedeng pwede kayong magpa-check dito. Pumasok na nga kami sa loob at ayan, air condition nga pala rito kaya naman ayan talagang nilamig si ate girl be. Kung titignan nga natin eh parang mamahalin talaga yung salamin nila pero mabibili nga lang natin yan for as low as 999 pesos. Hindi nga rin talaga ako kinabahan magpa-check up ng mata dahil nga very approachable yung mga tao dito.
Tapos, right eye tayo, ma'am.
Ang mga coaching
Blink, blink ka muna, ma'am. Tapos, look straight po. Yun. One more. Okay. Left eye tayo, ma'am.
Yung ano ma'am, pasa mo sa akin yung gagawin ko siyang ano kasi promotion, okay lang yun.
Blink, blink ka, ma'am. Blink, blink, blink. Then, ayan.
Alin?
Eyes wide open po.
Yung gagawin mong video. Gagawin ko kasi ano
Sa boosting.
Oh yes.
Ah, okay.
Na, ma'am, okay na po tayo.
Amazing.
Hindi pa, ma'am. Initial pa lang to. Dun pa tayo. <laughs> Papasok pa tayo dun. Pwede kasing mataas yung grado mo dito kasi puyat ka. Hindi pa natin sure kung tatanggapin to na.
Araw-araw.
Hindi naman. Hindi naman kita tinatakot. <laughs>
Sabi
Hindi naman tinatakot.
pero pag consider,
Pero,
First time ko lang po kasi
pag-usapan namin yung by
medyo para sa first time.
Ubad po rin kasi ako sa
so,
Yung unang ginawa nga kay ate girl at chinek lang yung mata ko doon sa may machine.
Oo, kasi
Tapos ayan, pinasuot na nga ako ng trial lens tapos magbabasa nga tayo ron sa may eye chart.
Oo nga.
ikaw mas malaki.
patry ako, ma'am, kung kaya mong basahin yan.
N, X, Z, M, E, D.
Si Papa rin actually kasama namin siya. Pero hindi ko siya
Pagpipilitin ma'am kung hindi kaya, ha?
X, Z, F, E.
mommy influencer.
Ay, hindi ko na mabasa.
Pero ikaw pero yung followers niya 10,000,
Hindi na. Bakit, ma'am? Parang bakit maliit na?
Parang ano po, hindi ko malaman kung E or B.
7,000.
Check namin ma'am, baka hindi muna kami mag-release.
It's okay. Hindi ko to, ma'am, nakatulong.
So, we'll contact
Up.
Sige, pabasa na.
Pero lahat naman yun, nag-stop na kami.
X, Z, P, E, B, D.
Kasi kasabay ko si Rhea once na nag-stop kami sa isang business.
Parang nga talaga ako naging kinder ulit ba dahil ngayon pinagbasa ko ng mga letter, ang kaso nga lang ipalayo ng palayo yung mga letra. Etong boyfriend ko naman ba, tamang nood lang at tamang tawa nga rin kapag hindi ko na mabasa yung mga letter. Hindi nga talaga ako makakapalag sa pagtawa niya sa akin ba dahil ngayon may suot-suot akong salamin.
Right. Sige, pwede mong hawakan.
Okay naman po.
Sa floor. Kaya mong maglakad, hindi ka naman nakalutang?
Hindi naman po.
Hindi naman.
Nakalutang.
Oo, may mga pasyente po kasi parang nakalutang.
Ako ganun yung ano nila, oh.
Mm-mm.
Ay, paano te?
Gwapo talaga.
Lumaangat po.
<laughs>
Uy, grabe.
Nung tapos na nga makuha yung grado ng mata ko ay nalaman ko ang nearsighted pala si ate girl.
Ano po? Wow, 25 nearsighted.
Namili na nga rin pala kami ng frames para nga magawa na yung salamin na gusto ko.
Ay, la.
Anong style? Ay, pili natin sa kanila kung anong bagay. Ito.
Ganda. Para kasi siyang ano eh.
Try mo yung mga round ba?
Pero parang mas bet ko yung pag ano.
Thank you nga rin pala kay ate dahil nga tinutulungan niya ako maghanap ng frame na babagay sa face shape ko. Ito nga yung napili kong frame dahil nga bet ko yung mga ganitong style. O diba sobrang klase lang ng dating ng mga frame nila. Pinunta na nga namin sa loob yung frame para nga malagyan na ng lens na swak sa grado ng mata ko. Yung eyeglasses nga pala na kinuha ko ay photochromic na para nga may protection din yung eyes natin sa UV light. May grado nga siya pero at the same time kapag naarawan siya eh parang magbablock nga yung lens niya.
Yun na, dark na.
Tapos, pag sinuot ko, dark na siya. Pero ito paglabas ng school, di ba maaraw na? Yun.
Oh, pwede yung shade.
For as low as 999 nga, eh, meron na akong glasses tapos may kasama na nga rin siyang lalagyan. Ayan, follow nyo na nga rin pala yung OK Optical para nga updated kayo sa mga prices nila at sa mga bago pa nilang magiging frames. Kung hindi naman nga malabo yung mata nyo, eh, pwede namang anti-rad lang para may protection kayo kapag nagsi-cellphone kayo. Pero may free checkup naman kaya mas better kung magpapacheck na rin kayo. Mention nyo na nga din yung mga friends nyo alam nyong malalabo ang mata para nga makapag-check up na rin sila. 20 minutes nga lang pala ay nakuha na namin yung salamin na pinagawa ko kaya naman nakauwi na rin kami agad. Nakasama na nga rin pala namin si Mama dahil nga nag-serve din si Daddy sa Quiapo. Yun lang, pa-like, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!